Hello guys! Good morning o good afternoon. Nandito naman ako uli at ano, Pinay sa Paris, BETH. Please subscribe yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin at yung nakasubscribe na manood na lang kayo. <laughs> Ito po, may papakilala ko sa inyo yung aking pamangkin na pag-uusapan natin ngayon ang paano magkapapel dito sa Paris. Yung mga procedures na mga bago ba? Kasi hindi ko nga alam yung kaya kailangan ko yung pamangkin ko. Ayan po, ipapakilala ko sa inyo ang aking pamangkin.
Ano, okey na.
Hello po, ito po yung aking pamangkin, si Maribel.
Hello.
Maganda yan, kamukha ng tita.
<chuckles>
<laughs> So ano, malamig pa dito kaya ayun, nakaano pa kami, giniginaw pa kami.
Hmm. Giginaw pa.
Ano kaya, ano ngayon, kasi last week ng February ngayon, kaya ayun.
Last week.
Ito po si Maribel, siya yung mag-explain kung papaano ang mga procedures ng mga paglakad-lakad ng papeles dito sa Paris kasi nga siya yung ano, nagkapapel ngayong 2018 ka ba nagkapapel?
Hmm.
At ako kasi iba naman kasi yung situation ko. Ako kasi may nagkaasawa ko ng French kaya magkaiba kami ng situation. Siya naman kasi ano, nagkapapel siya dahil sa trabaho niya.
Mm, mhm.
Ngayon, i-explain na lang ni Maribel kung papaano niya nilakad. Maribel, ilang taon? Ibig ko sabihin, halimbawa, nagkaroon ka ng papel, nagkaroon ka ng employer na dineclare ka.
Hmm.
Halimbawa, halimbawa, naka 5 years ka na dito sa Paris, halimbawa lang.
Hmm.
Tapos nakakuha ka ng employer na i-declare ka. Ilang buwan ang kailangan declare bago ka magkaroon ng papel?
Pag Mag-apply.
Bago ka pwede mag-apply pala, sorry.
Dito 'pag 5 years ka na dito sa France, at least 8 months kang dineclare ng employer mo, pwede ka nang mag-apply.
8 months. 8 months daw.
8 months.
Ano-ano naman ang mga kailangan bago mo ano?
Ba unang-una kailangan mo na i-prove na 5 years ka na talaga dito, which is
Ano naman yung mga pang-prove ba?
prove like yung may address ka na, ang address dito is yung bill ng electric bill, telephone bill.
Kailangan nakapangalan sa'yo yon.
Pangalan sa'yo, tapos, bank account.
Bank account,
Isa din yun. Tapos or yung mga resibo ba ng mga binili mo. For example, o nag-purchase ka sa internet, nagpa-reserve ka ng hotel, bumili ka sa internet ng something, may address mo yun, may pangalan mo.
mga resibo ng mga binili, halimbawa mga ano, ng credit card mo ang ginamit mo.
Credit card mo ginamit mo, pwede rin yun.
Pero pwede ka magka-credit card kahit walang papel.
Pwede, may mga bangko na tumatanggap ng walang papel basta meron kang trabaho, may address.
Ah, pwede ba yun? Ah, okay.
Basta may address ka na yung meron kang tinitirhan na may electric bill.
Basta may address ka na ano, oo. Halimbawa, kung halimbawa naka-declare ka na nga ng 8 months o 1 year, Tapos wala ka namang ODF, ODF ibig sabihin yung electric bill na nakapangalan sa'yo, anong pwede pang maging solution dun?
Hmm, mm. Ang pwede mong maging solusyon dun kung may kamag-anak ka na dito na may EDF, pwede kang humingi ng, ano bang tinatawag natin dun, yung katunayan, sasabihin nila nasa kanila ka nakatira.
Ah, kunwari nakatira sa kanila.
Kunwari sa kanila ka nakatira tapos gagawa sila ng no ng atestasyon ang tawag, ano sa English.
Attestasyon. Ano attestasyon sa English nga ba?
Ano, hindi ko na alam kung ano atestasyon sa English.
<chuckles> Ano ba yung parang prove na dun ka, yung katunayan na nakatira ka.
Oo, parang magsu-sworn sila na sworn statement na sa kanila ka nakatira, tapos bibigay lang nila yung electric bill nila.
Dun ka nakatira. Oo.
Yun na, pwede na.
Tapos sa ano-ano pang mga kailangan na halimbawa magsa-submit na ako, ako mismo halimbawa ako mag-a-apply, meron na ako niyan, meron na akong electric bill, ano pang kailangan ko, yung mayroon na akong mga approve na nag-stay ako dito ng 5 years.
Hmm.
Ano-ano pang mga kailangan ko?
Kailangan siyempre yung passport mo, birth certificate na galing sa Pilipinas, ipapa-translate yun.
Okey. Ay, ipapa-translate ko pa yun, kailangan ang ribbon dun?
Yes, ipapa-translate. Not necessarily, hindi naman kailangan.
Hindi na necessary.
Hindi kasi hindi naman nila kailangan yung English version, eh, so hindi mo kailangan ipa-red ribbon. Ang kailangan lang nun ipa-translate mo siya sa French, pero kailangan yung nag-translate is authenticated ng French government.
Ah, okey. French. Oo, accepted.
Accepted nila, accredited, yun pala, accredited ng French government para matanggap nila yung ano, translated.
Accredited. Hmm. Okey. Ay sa side ng employer wala bang hihingiin ang ano na kailangan i-provide ng employer?
Sa side ng employer siyempre kailangan nilang gumawa ng may kailangan silang yung formula, ano ba tawag sa formula?
Ah, parang biodata ba yun?
Ah Oh, may pi-fill upan sila na nagsasabi na nagtatrabaho ka sa kanila, yung lahat ilalagay dun yung details nila, pati yung minsan kailangan din nila i-fill up yung address, yung lahat kung ilang oras ka nagtatrabaho sa kanila.
Oo. Parang kontrata.
Parang kontrata tapos oo, tapos kailangan niyo rin na gumawa siya ng parang sa English ano yun, eh, motivation letter na nagsasabi na mabuti kang employer, kailangan kang i-grant ng paper, yung mga gano'n.
May kontrata ka, oo. Oo. Parang certificate de travail.
Oo, yung parang gano'n na mabuti kang empleyado, kailangan mong gusto ka nilang maging
Oo. Good moral parang gano'n.
Oo, parang gano'n. Kailangan nilang i-build up ka kumbaga, kailangan na i-build up ka.
<laughs> Parang may good moral pa 'no?
Oo, parang gano'n.
<chuckles> Oo.
Kailangan nilang atesta yung mga yun nga, certificate na nagtatrabaho ka sa kanila.
Eh, ano yung sinasabi nila kailangan ipakita pa yung income tax ng employer, kailangan pa ba yun?
Kailangan kailangan yun kasi kung dito nakatira ang employer mo, kailangan nila hingin yung income tax, katunayan na nagbabayad yung employer mo ng tax dito.
Ng tax dito, okey.
Oo, hindi sila yung bang tax evader.
Tapos 'pag nakumpleto mo na 'yan, pwede mo na siyang i-file sa ano, i-submit.
Oo, pwede mo siyang i-submit sa prefecture, anong tawag dito, Prefecture de Paris tapos hintay ka ng 'pag nai-submit mo na yun, kumpleto na ang mga papers mo, kumpleto na lahat.
Sa prefecture. Oo.
Hintay ka ng siguro 2 months, tapos punta ka sa another prefecture.
Para ano yon yung another prefecture?
Ah, doon naman bibigyan ka nila kung sasabihin nila sa'yo kung ano ba, nag-grant ba o hindi, kung positive ba o negative yung oo, kung na-accept yung iyong application.
Oo, oo. Kung na-accept. Oo.
'Pag na-accept yun, bibigyan ka nila ng tinatawag natin na récépissé, yung temporary 3 months.
Oo. Temporary. Oo, para temporary 3 months.
Oo, 3 months yun. Tapos after nun siguro hintay ka ulit, makukuha mo na yung card mo, yung hmm.
Mm. Hmm, okey. Tapos yung unang card mo ilang ano yun?
Bale 1 year yung unang card mo is 1 year yun.
1 year lang yun? Pagkatapos ire-renew yun uli?
Renew mo ulit ng 1 year.
Ano pang ano, kailangan pa mag-aral ng French?
Sa hindi marurunong mag-French, inoobliga nila yon na oo, mag-aaral ng bibigyan ka nila ng ang OFII, normal yung magdadala ng sulat.
Obligado yun? Bibigyan ng Ano yung OP?
OFII, ano bang tawag nila dito sa yung Office of Immigration yun, eh.
OP? OPI ba yun, OPI?
Integration, no, OFII, OFII, OF.
OF o OF ba 'yan?
Yung office, Francais yung integration, sinasabi na integration, immigration, integration, parang gano'n.
Oo, okey.
Tapos kailangang magpapadala sila ng sulat na sasabihin nila na pumunta ka sa ganito kung kailangan mong mag-aral ng French, tapos kailangan mo rin pag-aralan yung mga rights mo dito, mga gano'n.
Oo. Oo.
Tapos yun sila magbibigay ng certificate sa'yo.
Sila na ang magbibigay ng certificate kung ano.
Hmm. Hmm.
Ay ano naman ang pinaka mahinang oras o pinaka-minimum na hours ng pwede mong i-apply, ilang halimbawa yung sweldo mo, anong minimum na sweldo na pwede mong i-apply?
Ah. Ah, yun.
Kasi parang may mga minimum-minimum din 'yan, 'di ba?
Oo, oo, yun pala. Kailangan sinasabi nila dito na kung kailangan yung oras mo is hindi bababa sa SMIC na sinasabi nila dito.
SMIC, oo.
Yung SMIC yung parang yung minimum wage.
Oo.
Minimum wage na which is, 1,000 1,150 a month. Yun yung oo, kung ang sweldo mo is 1,150 a month, yung ano yun, net na tinatawag nila, wala ka ng tax dun, tanggal na.
Pwede nang i-apply yun 'pag gano'n ang sweldo mo? Oo. Net, oo, wala ng tax, wala ng kaltas.
O kung brut naman is nasa 1,500 mahigit.
1,500.
Kung brut.
'Pag bumaba dun hindi pa pwedeng i-apply?
Hindi pa puwede. Kailangan humanap ka pa ng ibang employer na magde-declare sa'yo na aabot sa SMIC yung sweldo mo.
Para magkasya yun. Ah, okey. Oh, may mga ano din pala 'no, may mga quota din pala 'no?
Kailangan at least umabot ka sa SMIC bago ka mag-apply.
Bago ka mag-apply.
Yung SMIC na tinatawag nila yun yung minimum minimum wages para sa atin.
'Di mahirap para sa mga nagpa-part-time din ano?
Oo, sa part-time kailangan nilang umabot sa SMIC.
Kasi lahat yun hihingan niya ng certificate yung mga bawat employer.
Mm. Oo, yun sa part-time naman kailangan talaga lahat ng employer niya magbigay nung lahat ng hinihingi sa ano.
Oo. Kailangan pala talaga kung maaari lang yung employer mo full-time mo na ano, iisa lang yung employer mo kung mas maganda.
Oo, isa, oo, iisa.
Kasi kung hindi may mga employer na ayaw magbigay ng mga certificate, mga takot sila minsan 'di ba 'no?
Oo. At saka hindi kasi pagka ganyan, 'pag nag-declare kasi ang employer, automatic may charge silang babayaran.
Oo.
Magbayad ka ng charge.
Oo, kasi malaki yung charge.
Oo, may charge.
Halimbawa halimbawa lang yung sweldo, halimbawa yung 1,500 yung sweldo ng net.
Hmm.
Tapos ang brut pala dun 1,800.
Hmm.
Tapos ang binabayaran pala dun ng amo halos mas malaki pa sa 1,800 euro, gano'n.
Mm. Mm, malaki talaga ang charge.
Malaki ang binabayaran kasi ng employer.
Kaya konti lang nag-a-accept ng ano.
Kaya halos ayaw mag-declare ng iba, eh, kasi malaki nga ang babayaran.
Mm.
Tapos ayun, pagkatapos noon, ayun mga guys, ayun ang sitwasyon dito sa <laughs> France. Hindi dito nakakatakot mag-TNT, pero ang ano dito, mahirap nga yung pag-a-apply ang magkapapel.
Mahirap din. Magkapapel, mm. Matagal.
Natatanggap naman dito ang kahit walang papel, kaya lang binabarat, di ba?
Mm.
Pag wala kang papel dito, binabarat ka ng presyo.
Binabarat ang oras.
Ang oras mo binabarat na meron natanggap ng 10, ano?
Hmm. Oo, natanggap pa ng 10.
May natanggap dito na €10 per hour, kaya lang masyado na yung ano, barat na talaga yon na ano na, namimihasa yung ibang employer.
Mm, baba.
Tapos, ayan. Tungkol naman sa pag-aaral mo ng French, ilang months o years bago ka natuto mag-French at saan ka naman nag-aral?
Ah, ako natuto ako naman mag-French, ano lang, una sa trabaho, yung basa-basa ako ng dictionary.
French ba ang amo mo?
French.
French ano speaking kayo sa bahay mo?
French speaking sila kasi hindi sila marunong mag-English, eh, very little sabi nila, very little ganyan.
Hindi sila yung pahirap. Oo.
So, obligado akong kahit papaano nagbabasa ako noon ng yung dictionary na French, tapos may CD ako pinapakinggan every night, parang gano'n.
Oo. Oo.
Tapos siguro naka 1 year ako na gano'n, medyo nakakapagsalita na ako ng French. Then nag-decide akong mag-aral sa Mairie, yun naman yung Mairie, yan City Hall.
Sa Mary. Ano yung Mary? City Hall. <laughs> City Hall.
<laughs> Yung City Hall kasi dito meron silang program na yung mga may schooling sila, yung mga hindi marunong mag-French puwedeng hmm, para sa mga stranger puwede silang mag-aral ng French doon, siyempre may bayad.
May schooling sila. Para sa mga strangers. Oo. Anong oras ka napasok dahil may trabaho ka?
Ah, ang pasok ko nun is 6:30 to 8:30.
Wow.
Pero ano lang yun, ang kinuha ko lang may iba-iba kasi schedule, merong Monday, Wednesday, Friday. Ang kinuha ko nun is, Tuesday and Thursday. Tapos 6:30 to 8:30 ng gabi, so 2 hours.
Hmm. Okey na, oo.
Tapos yun, dun ako kasi para gusto ko rin matutong magsulat, yung magbasa, hindi lang ba yung magsalita.
Oo. Talagang extensive na ano yung lesson.
Oo, yun. Oo, dun ko talaga gusto kasi
Ano extensive o extensive ba? Ano ba yun sa ano? Intensive, intensive, intensive ano?
intensive, intensive, intensive.
Intensive.
Hmm. Gusto ko talagang matutong magbasa at magsulat ng French, so nag-schooling talaga ako.
Oo.
Ah, per hour kasi ang bayad dun, eh. So, ang kinuha ko 90 hours, ang bayad dun is nung matagal na yun, mga 4 years ago siguro, mga €90, one hindi 100, 160, 160 hours.
Yung 4 hours? Ah, 100 hours. 160 hours, €90 bayad mo.
Naka 3 sem ako. <chuckles> Naka 3rd sem ako.
Naka-3 sem ka rin.
So, yun.
Ay, ilang years nung naging fluent ka sa French?
Naging fluent ako. Ay, fluent na ako siguro mga 4 years ako dito, mga 4 years.
Nag 4 years ka na, fluent ka na.
Fluent na ako dito mag-French. Yung nakakapagsulat na rin ako ng French, nakakabasa na ako.
Oo. Oo.
Yung kung di siguro ako nag-schooling baka hindi ako makabasa ng French o makapagsulat.
Mm.
Kasi dun mo talaga matutunan kasi ang hirap isulat ng French, eh.
Hmm. Hindi lang sa pagsusulat, mahirap i-pronounce kasi mahirap basahin kasi halimbawa na lang dun, example na yung merci beaucoup.
Yun, mahirap <chuckles> mahirap basahin. Yung pagkakasulat niya hindi talaga yun yung way.
Buko, 'pag iniisip mo akala mo buko lang yun, pero 'pag buko pa.
Hmm. Oo, yung 'pag binasa mo siya na yung normal na basa sabihin mo, merci tapos, eh, ano yun, B oo, B-coop.
<laughs> Ang haba-haba. Ang haba-haba. Oo, biko pa.
<laughs> B-coop. Oo, mahirap siyang intindihin.
Ang haba, marami talagang mga words na hindi mo iniisip na dapat i-pronounce.
Oo, kaya talaga kailangan mo siyang pag-aralan na yung tama, hindi lang yung naririnig mo.
Oo.
Kung marinig mo, matututo ka din naman po yung maririnig mo yung pronunciation.
Kaya nga.
Pero yung tamang pagbasa at pagsulat talagang sa school lang.
Pero pero guys, mahirap din kasi marunong mag-French kasi isa pa yun. Simula nung marunong na siya mag-French, siya yung nagsha-shopping. Hindi na na magsha-shopping yung amo niya, nasa bahay na lang.
<chuckles> Oo.
<chuckles> Siya yung inuutusan mag-shopping.
Oo.
Mga mamahaling gamit ng amo niya, siya na ang namimili.
Mm, yun naman, naging personal assistant na.
Kaya oo, naging ano na, kaya dapat double ang sweldo mo.
<laughs> Oo.
Kaya ayun. Pero importante talaga dito marunong ka mag-French kasi mahirapan ka talaga kung hindi ka marunong mag-French dito.
Mm, importante talaga. Mm.
Tsaka hindi ka pagkakatiwalaan ng amo, hindi pagkakatiwala sa'yo ang apartment kung hindi ka marunong mag-French.
Mm.
Ayun ang ano dito. Kasi ang amo niya, bihira din magpunta dito kasi ang amo niya Tunisia ba yun?
Tunisian.
Tunisia, tapos ang may parang malaking kumpanya amo niya dito kaya bihira lang magpunta dito.
Hmm.
Kaya parang hindi lang parang, talagang pinagkakatiwalaan siya sa apartment.
<chuckles> Hmm. Mm.
Ngayon kung hindi siya marunong mag-French, hindi siya pwedeng pagkatiwalaan kasi maraming pwedeng mangyari doon sa apartment.
Hmm.
Halimbawa yung kailangan na ipa-repair yung halimbawa nasirang gripo, siya yung tatawag ng ano, ng tubero ba ang tawag doon?
Hmm. Mm.
Plumbier?
Plombier tubero. <chuckles>
Tubero, siya ang tatawag ng tubero.
Hmm.
Pag may iba pang nasira, siya pa rin ang tatawag.
Mm.
Nag-iiwan lang yung amo niya ng budget ano, ng mga kailangan.
Yung budget.
Kaya kailangan talaga guys dito marunong ka mag-French. Kung hindi, ang babagsakan mo puro mga employer na marunong nga mag-English pero mga barat karamihan.
Oo, tsaka yung hindi ka makakuha ng ganyang employer na wala lagi.
Oo, yun, bihira, bihira nga.
<laughs> Wala sila dito.
Bihira, kaya ayun.
Hmm.
Kaya nga natagal pagka ang employer laging wala, nakakatagal.
Matagal <chuckles> Nakakatagal ng katulong. <chuckles>
Nakakatagal. <chuckles> Kaya nga may nagsabi din sa akin na bakit daw, ngayon lang ako nakagalitan na sa loob ng 20 years. Kasi bihira ang amo ko dito.
Hmm.
Yun ang eksplikasyon dun, guys.
<laughs> Hmm.
Huwag na kayo maging mabilib. Sabi ni nakakabilib naman.
Oo. Hmm.
Ang kasi daw nasa Singapore siya, eh lagi daw siya nakakagalitan.
Mm.
Ang ano ka guys, ang mga ano European o ano man dito sa Europe, pag napagkatiwalaan ka ng employer, ikaw na ang magdedesisyon sa mga trabaho kasi nga pinagkatiwalaan ka na.
Mm. Hmm.
Hindi sila pala utos kung marunong kang i-ano yung schedule mo.
Hmm.
At tungkol naman sa uniform, at maraming nag-aano diyan, bakit kami hindi naka-uniform? Hindi kami obligadong mag-uniform, depende yon sa employer dito sa Europe.
Mm.
Pero may mga European dito na gusto naka-uniform, may mga European na ayaw naka-uniform.
Mm.
Kaya wag niyong sasabihin na, oh, magkukudkod ka lang, nakatudo porma ka, magkuano ka lang ng toilet.
<chuckles>
Wag naman masyadong makitid ang utak.
Hmm.
Nasa Europe tayo, hindi kami nasa, wala kami sa Middle East, kaya wag niyo naman isipin yon. At saka ano namang mawawala sa inyo kung hindi kami naka-uniform.
Mm.
Employer nga, hindi nagrereklamo, bakit kayo magrereklamo?
<chuckles> Charot, hindi talaga kami pinag-u-uniform.
<chuckles> Charot. <chuckles> Depende nga yon sa employer. Mayroong mga French na nagpapa-uniform. Pero pag yung ako nagsiserve ng dinner, naka-uniform ako. Pag yung halimbawa
Mm.
na-hire ako mag-serve, naka-uniform, naka-black dress, naka-black, black and white.
Hindi naman talaga uniform, kailangan lang sasabihin nila black and white gano'n.
Pero huwag niyo sasabihin na, oh, magkukudkod ka lang ng toilet, naka-forma ka pa, at naka-tuck in ka pa.
Pero <chuckles> Mm.
Eh, ano namang problema dun eh, naka-tuck in eh, wala pang kabil eh.
<chuckles>
<chuckles> At saka hindi naman kami nagtatagal sa toilet. Huwag niyo na maisipin na toilet na lang ng toilet ang ginagawa.
Oo. Wala pang 10 minutes tapos na yun.
Wala pa, bakit?
5 minutes nga lang.
Kung sa bahay niyo ba, sa inyo, hindi ba kayo naglilinis ng toilet niyo?
<chuckles> Hmm.
Oh, ganun din yun. Kaya huwag niyo sabihin na nakaano kami, nakaporma, tas magkukudkod lang ng toilet. Ang dating nun, nagsiselos na kayo eh. Pag ganun ang dating nyo.
Hmm.
Basta ka dito sa Europe, hindi kami obligado na naka-uniform. Yun ang ano doon.
Mm.
At ang mga employer dito, hindi pala utos.
Hmm.
Basta may sarili kang palo, di ba?
Mm, tapos alam mo na gagawin mo, hindi na sila para mag-utos.
Oo. Pag hindi mo ginawa, ayun, talagang masasabon ka. Katulad nung nangyari sa akin.
<chuckles>
<laughs> Hindi ko nagawa. Kaya ayun. Ayun na guys, at baka marami na tayong nakwento.
Nakwento. <chuckles>
Susunod na uli, wala na kami may bablogs niyan.
Hmm.
Ayan, pamangkin ko yan. <chuckles> Maganda, no?
<chuckles>
<laughs> Sige, thank you.
Ano pa bang ang tungkol naman sa pagrerenta dito ng apartment, ako kasi wala akong masyadong alam kasi never ako nakapagrenta.
Hmm.
Itong pamangkin ko maraming kaibigan na nagrerenta, marami siyang nababalitaan.
Oo. Sa pagrenta naman ng apartment kung wala kang papel okey lang din, kaya lang yung pasa-pasa ba kumbaga sa Pilipino ipapasa sa'yo.
Ah, yung Pilipina nagparenta, ay mas malaki yun.
Ipapasa sa'yo yung mga gano'n.
Oo.
Pero kung wala kang papel mahirap magrenta dito kasi kalimitan dito ang nagpaparenta ay by agency.
By agency o di kaya yung mga may-ari takot kasi sila na
So yung may-ari, mm. Puwede kang magrenta ng walang papel kung yung may-ari is, kolorum din kumbaga <chuckles> hindi siya hindi niya hindi naka-declare yung kwarto niya, so kaya okey lang sa kanya.
<chuckles> payag siya, hindi siya nagde-declare. Oo.
Pero once na yung nakatira is hihingi ng mga papel like yung quittance de loyer, siyempre obligado na siyang mag-declare.
Oo nga. Oo. Oo, 'pag yung quittance ay ibig sabihin nun yung ano ba tawag dun sa ano, excuse me, yung kuwan ng resibo ng ano, ng renta.
Oo, resibo. Mm.
Kailangan kasi mag-provide ang iyong mga may-ari ng apartment ng resibo.
Mm.
Ngayon yung magpo-provide nun yung mga nagde-declare lang ng kanilang kuwan, ng kanilang income.
Oo, yung
Kung ayaw nilang i-declare yun, ayaw nila din magbigay ng mga resibo.
Oo. Hmm.
Kaya yun din ang mahirap dito.
Mm.
Kaya yun nga, mahal talaga ang renta dito. May mga 400 pero nasa tuktok ng ano 'no, walang elevator.
At saka ano napakaliit nun, walang elevator. Like ako nakapagrenta ako ng 200, 7th floor ako, 250 wala akong shower.
8th floor, walang elevator. Elevator, walang shower.
Wala akong shower, wala akong ang toilet ko is nasa labas, yung lahat, lahat gumagamit.
Nasa labas, nasa hallway. Oo.
Wala akong shower, tas 250 yun, nasa tuktok ako.
250. Eh, saan ka nagsha-shower nun? Wala ng paliguan?
Sa amo.
<laughs> Meron namang ano, swimming pool na public.
<laughs> Meron naman, puwede ka naman mag-swimming pool every weekend, puwede ka naman maka-swimming pool.
<laughs> Punta ka sa swimming pool. €2 lang ang swimming pool.
Puwede ka naman mag-swimming pool, pero sa case ko since wala akong employer lagi, nakikiligo ako sa employer siyempre, libre ligo, hmm.
<chuckles> Oo. Oo. Wala yung amo mo lagi.
Kung wala ang amo siyempre nakikiligo.
Kaya lang pupunta ka ng ikaw pala yung namamaho diyan. <chuckles> Magsakay ka ng metro pero anong ano, subway mabaho, maliligo yan sa employer.
<laughs> Oo, sa employer ligo.
<laughs>
Hmm.
Ayun nga, mahirap nga dito gano'n.
Mm.
Kaya 'pag mga share-share naman, minsan sa ano, sa 10 square meters, mga 4 ang naroon ano.
Mga 4 kayo, double deck.
Mga 4, yung mga double deck na. Kaya mahirap guys dito, kaya huwag kayong maniwala na madali dito ang pera.
Hmm.
Madali dito ang pera kung may backup kayo.
Oo. Oo, kung may kilala kayo, may sure, mm.
<laughs> May kamag-anakan o ano, tapos pero kung wala, ay huwag na kayong sumubo dahil ano, Baka sa subway kayo matulog. <laughs>
Pwede sabi ko mainit, summer.
Okay lang. Baka pag yung winter naman, kinukuha naman ng mga ano, ng mga bumbero.
Oo.
Dinadala nila sa ano, sa refuge, yung parang ano ba itong shelter, shelter.
Oh, sa refuge yung mga sa shelter, may mga shelter din.
Nadala, oo, nadala sa shelter. Kaya, ayun guys, at baka mahaba na yung aming videos at hindi na magkasya. <laughs> Thank you, Mabel, at sa ano, thank you po.
Welcome.
Thank you sa marami dyan. Uwi na to eh, malapit na.
Malapit na.
<laughs> Nakikita niyo na kanyang mga anakes.
<laughs> Yes.
<laughs> Kaya ako ano pa eh, hindi ko pa alam. <laughs> Sige, thank you po. Bye-bye. Ciao, ciao.
Ciao, ciao.